Ikaw yung jeep. Oh. Ako yung pasaherong laging naghahabol. Para asong laging tumatahol. Oh. Ikaw yung jeep na kapag napuno na ay iiwan na lang ako bigla. Mm. Pero mahal, dahil sanay na akong maiwan, hindi na ako nabigla. Alam kong sa choices mong all of the above, ako ay none of the above. Oh. Ako yung taong maraming talento. Dahil talento kong magmahal ng taong hindi ako mahal. Talento kong masaktan kahit wala akong karapatan. Talento kong mangarap para sa babaeng kahit kailan hindi ako pinangarap. At sa lahat, talento kong maging masaya kahit nasa piling siya ng iba.